5 ways para iwasan ang bato sa apdo. Number 1, iwasan ang crash diet or extreme fasting. Yung mga diet na pinapangako na papayat kayo in 2 weeks or worse, 1 week, ay maaaring pataasin ang risk mo mag-develop ng bato sa apdo. Bakit? Pag kumakain tayo, nagko-contract yung gallbladder para ma-release yung bile, para ma-digest ang pagkain. Pero pag nag-fasting ka, walang kinakain, yung bile naiipon sa loob ng gallbladder. At pag masyadong matagal na nasa loob yung bile sa gallbladder, may risk mag-form ng bato sa apdo. Di ko sinasabi na huwag kayong magpapayat. Of course you can, huwag lang masyadong mabilis. Take it slow. Number 2, iwasan ang diet na kulang sa fiber. Madalas gusto natin masarap ang pagkain at nakakalimutan natin ang fiber. Kaya make sure you always have fruits and vegetables with your meal. Fiber helps reduce the absorption of cholesterol in the blood. That's why balanced meals are very important. Number 3, iwasan ang highly saturated fatty foods tulad ng cakes, biscuits,